Palakpakan natin ang ating Panginoon. Ngayon ay dumako na ho tayo sa culmination ng ating liturgical calendar. At taon-taon ho pinagdiriwang natin ang kapistahan, ang dakilang kapistahan ni Kristong Hari. Ano ba tong kapistahang ito? Ano po? Itinatag ho ito na merong malalim na dahilan. Sino ang nagtatag ng kapistahang ito? Si Pope Pius XI. Ano ho? Noong 1925. Ano ho? Sino bang buhay na sa inyo noong 1925? Meron na ho ba? <laughs> Meron na bang nandito ngayon na buhay noong 1925? Ano ho? Ngayon ang tanong, ano ang dahilan? Ano ho? Bakit itinatag ang kapistahan ng Kristong Hari? No? Imagine niyo, 1925, mga ilang taon lang ho ang nakalipas noong sumiklab yung First World War. Ano? Kailan nangyari yung First World War? July 1914, natapos ng November 1918. Ano ho? Meron dalawang pangkat na magkatunggali. Yung Allied Powers, ano ho, na pinapangunahan ng France, ng Great Britain, ano, tas sa kabila naman Germany, yung Ottoman Empires, ano ho, sila ho yung magkakalaban, no? Nagsimula ho yung First World War sa Europe. Bakit itinatag ni Pope Pius XI ang kapistahan? Anong dahilan? Para ipaalala ho sa mga Kristiyano na si Kristo ang dapat na tunay na maghari sa ating buhay. Hindi ho yung makamundong hangarin, hindi yung kapangyarihan, hindi yung kasikatan, hindi yung katanyagan, hindi yung kayamanang material na bagay ang dapat maghari sa ating buhay. Si Kristo ang dapat maghari sa ating buhay. No? Itinatag ho ang kapistahang ito sa panahon kung kailan napakagulo ng mundo, no? Na nagsimula ho sa Europa. Ito rin yung panahon kung saan laganap yung sekularismo. Ano ho? Ang kinikilalang makapangyarihan ay ang tao. Ayaw na pasakop ng tao sa kapangyarihan ng Diyos. Ang tao na ang mas mahigit na kapangyarihan.
Ito ho yung panahon kung kailan umusbong yung malulupit na leader, katulad ho ni Hitler ng Germany, ni Stalin ng Russia, ni Mussolini ng Italia. Ang hangarin ho ng mga leader na ito, palakasin yung kanilang sandatahang lakas para manakop ng manakop ng ibang bansa, palawakin ang kanilang imperyo. Ano ho? Sa mga panahon na yon, kabi-kabila ho ang mga pananakop. Maraming gera, maraming patayan. Sa panahon na yon, wala nang takot sa Diyos. Ginigipit, sinisiil ang simbahan. Marahil napansin ho ni Pope Pius XI na unti-unti nawawala na yung gospel values. Nawawala na yung mga aral at turo ni Jesus. Hindi na ho binibigyang halaga. Kaya naalarma ang Santo Papa sa mga nangyayari, kaya nanindigan siya na sa kabila na hindi magandang pangyayari sa mundo, si Hesukristo ang dapat manaig, hindi ang kampo ng kadiliman na nagkukubli sa mapang-abusong kapangyarihan ng tao. Dahil dito, itinatag ang kapistahan ni Kristong Hari. Mga kapatid, yung mga umusbong ho na makapangyarihang mga bansa, yung mga nagpalawak ng imperyo, kapag tiningnan niyo ho yung history, yung kasaysayan ng mundo, marami ho sa kanila bumagsak. Yung Roman Empire bumagsak. Yung Greek Empire bumagsak. Yung French Empire bumagsak. Spanish Empire bumagsak. No? Yung British Empire, Soviet Empire, lahat ho yan bumagsak. Pero sa Hesukristo, ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas, kailanman ho ay hindi mawawala. At walang sino man ang makatatalo sa kapangyarihan ng isang tunay na buhay na Diyos. Walang iba kundi si Jesus. At yan din ho ang sinasabi ng propesiya doon sa unang pagbasa, ano ho? Sa aklat ni Daniel. No? Anong sinasabi ho doon? Mula sa ulap, isang tao ang bumaba.
Taglay ang karangalan at kapangyarihan upang mamahala. At ang pamamahala niya ay hindi babawiin at hindi matatapos. Paglilingkuran siya ng lahat ng bansa. Yung propesiya po ni Propeta Daniel, nagkatotoo sa katauhan ng ating Panginoong Hesukristo. Si Jesus ang tunay na hari. Taglay ang kapangyarihan ng Diyos. Kailanman hindi ho mawawala, hindi maglalaho, hindi mawawasak ang paghahari ni Jesus. Ngayon ang tanong, kanino ho kayo magtitiwala? Kanino kayo maniniwala? Kanino nyo ipagkakatiwala ang inyong buhay? Sa mga hari ba? No? Sa mga hari ng mundong ito? Ano ho? Na sablay naman, ano ho? No? Maraming hari sa mundong ito na mga sablay. Totoo na ang tao ay nagiging hari ng sablay. Kung ang paghahari, no? Kung paghahariin natin sa mundong ito ay yung pagiging korap, yung pagiging ganid, yung pagiging makasarili, sablay talaga ang takbo ng buhay. Ano ho ang mangyayari sa atin? Walang magandang mangyayari sa buhay natin. Ano ho? Kung aasa tayo sa mga hari ng mundong ito, na ganid, na korap, ano? At kung sariling kalooban lang natin ang susundin natin at hindi ang kalooban ng Diyos, wala talagang direksyon ang ating buhay. Mga kapatid, kung gano'n ang mga maghahari sa mundo, yung sarili nila ang sinusunod at hindi ang kalooban ng Diyos, wala ho talagang magandang direksyon. Dito pa lang ho sa ibabaw ng mundo, mararanasan natin na impyerno ang buhay. Kung aasa tayo sa ating kakayahan bilang tao at aalisin natin sa ating buhay yung pakikipag-ugnayan natin sa Diyos, hindi natin kaya. Babagsak din tayo. Mga kapatid, ang Diyos ang siyang nagbigay ng buhay sa atin. Natural lamang na ipagkatiwala natin sa Diyos ang ating buhay. Si Jesucristo ang bugtong na anak ng Diyos na ibinigay sa atin na maging totoong hari ng sanlibutan. Kaya nga magtiwala tayo sa Kanya. Ipagkatiwala natin kay Jesus ang ating buhay. Matuto tayo kung paano naghari si Jesus. Yung paghahari ni Jesus, kakaiba sa mga hari ng sanlibutang ito.
Dahil ang paghahari ni Jesus, direktang galing sa Diyos. Kaya nga sinabi sa Ebanghelyo, ang kaharian ko ay hindi sa sanlibutang ito. Ibig sabihin ni Jesus, yung kaharian niya, hindi ho dumidepende sa sandatahang lakas. Yung kaharian ni Jesus, hindi dumedepende sa material na yaman na ibinibigay ng mundong ito. Ang kaharian ni Jesus, walang kaugnayan sa kahit anumang ideolohiya, no? At mas lalo't higit, wala hong kinalaman sa mundo ng politika na kung saan mas matimbang yung pagiging makasarili. Galing sa Diyos ang paghahari ni Jesus. No? Ngayon ang tanong, ano ba talagang klase ang paghahari ni Jesus? Ano ang kanyang kaharian? Ang kaharian ni Jesus ay spiritual. It is a spiritual kingdom. Puno ng pagmamahal, pagsasakripisyo, paglilingkod na may pagpapakumbaba. Ang trono ni Jesus ay yung hindi tronong ginto. Ang trono ni Jesus ay ang krus. No? Krus kung saan ipinakita niya kung gaano niya tayo kamahal. Hinubad ang kanyang pagkadiyos, inialay ang kanyang sarili, nagsakripisyo, naglingkod. Iyan ang kahariang espiritual ni Jesus. Nasasalig sa katotohanan, tunay na pananampalataya, panalangin at paggawa ng kabutihan. Ang kahariang espiritual ni Jesus, ang kaloob nito ay tunay na kapayapaan, kapanatagan ng loob, tunay na kalayaan. Yan ho ang spiritual kingdom ni Jesus. Kaya nga kung hindi mo naranasan, no, yung kapayapaan, yung kapanatagan sa buhay mo, kailangan mong buksan ang iyong puso. Paghariin mo sa puso mo si Jesus. Ibig sabihin, pasakop tayo sa paghahari ni Jesus. Mga kapatid, ang tanong, naghahari na ba si Jesus sa puso mo? Yun ang tanong. O baka hindi pa. Baka hindi pa naghahari si Jesus sa puso mo, kaya wala kang kapanatagan, kaya wala kang kapayapaan. No? Bakit hindi naghahari si Jesus sa puso? Baka yung puso mo puro galit. Baka yung puso mo puro hinanakit. Yung puso mo puno ng selos at inggit. Yung puso mo puro kasinungalingan. Sobrang daming abnormal insecurities sa buhay. Hindi nakokontento sa ibinibigay ng Diyos.
O baka rin sobrang damot, sobrang manhid sa kapwa na nangangailangan, hindi sensitive sa damdamin ng kapwa. O baka wala kang pakialam sa iba. Basta buhay ka ngayon, okay na. Buhay ka nga na umiiral sa mundong ito, pero hindi ka naman nakapagbibigay ng buhay sa iba. Magandang pagnilayan ho natin to bilang mga binyagan na gustong mapabilang sa mga pinaghaharian ni Kristo. Naghahari na ba si Jesus sa buhay mo? Kailan mo paghahariin si Jesus sa puso mo? Mga kapatid, tapos na naman ho yung isang taon ng paglalakbay natin bilang isang simbahan. Papasok na naman ho tayo sa panibagong yugto ng buhay kung saan haharap tayo sa mga bagong pagsubok, sa mga bagong hamon ng buhay. Ang tanong, hahayaan mo na lang bang tumatakbo ang panahon na sa halip na pasulong ang hakbang natin papalapit sa kaharian ng Diyos? O baka kabaligtaran ho ang nangyayari? Sa halip na pasulong ang hakbang natin, baka papalayo tayo sa kaharian ng Diyos. Kasi hindi pa natin pinaghahari sa ating puso si Jesus.